Ay, ube kalamay naman nga ni ho ang ameriendahin namin ngayon din sa bukid mga kamangyan. Kaya naman, for the go! Grabe, sobrang na-excite nga ni ho kami sa alutuin namin ngayon mga kamangyan. Gawa ng areho ay kakaiba para sa amin. Huy, may pagayon. Kasi alam niyo naman ho, yung normal na kalamay, yun yung kulay brown. Tapos madalas nun sa mga kasalan, ay yes I do. Tapos ho, nalaman ko na meron din palang kalamay na ube. Sabi ko, hala bakit ube? Gusto ko sky blue. Huy, sky blue. Bali, inuna ko nga ni hong ilagay din sa tulyase, aring nga ni hong gata. Tapos ho, aring asukal na puti. Siyempre ho, hindi mawawala aring glutinous rice. Tapos ayan, unti-unti lang inalagay diyan. Tapos dire-diretso lang yung halo. Para siyempre, hindi magbuo-buo. Oh, kala mo expert. Nagaluto ho pala kami ng normal na kalamay mga kamangyan. Ang inagamit talaga namin doon, ayun nga ni hong malagkit. Minsan hindi ho kami nabili kapag may stock doon sa bahay, yung kapag may naani si tatay. Yung malagkit na yun, apagiling pa namin yun. Gawa ng siyempre kapag yung buong malagkit yung nilagay doon, magamukha na yung sinukmani. Aray ah. Para nga ni hong magkulay ube aray mga kamangyan, bumili na lang ho kami ng food color. Kasi sa tunay ho, yan na lang talaga yung paraan namin para makita yung kulay ube diyan. Unti-unti lang din ho yung paglagay namin ng food color diyan mga kamangyan. Gawa ng baka mamaya pag napadamiyaan, ay baka naman magkulay itim na. Siyempre unti-unti lang hanggang sa makuha namin yung gusto namin kulay. Grabe, napaka-arte. Nung okay na nga ni ho, sabi ko din kay Kuya Umpong, tulungan ako din sa tulyase. Tapos biglang bumulong siya na talaga ako'y sumabay na laang, hindi na ako tumulong sa kanya. Aba, pasensya ka na. At kapag garni ho talagang mga kalamay mga kamangyan, kailangan ho talaga ay napakabantay-bantayan niyaan. Kasi ho syempre kalamay yan, kailangan dire-diretso talaga yung halo. Gawa ng possible na magtutong yung sa may ilalim. Medyo mahina-hina din dapat yung apoy din ng mga kamangyan, kaya mag-expect na kayo na matagal-tagal din na rin maluto. Kaya nga niyo kapag may mga handaan, may mga kasalan, tapos garning may handa ng kalamay. Kunyari, bukas yun aganapin, dapat hapon pa lang o gabi pa lang naluto na yaan. Kasi kapag dinalit-dali iyaan, ako, mapangit ang akalabsan. Ilang minutes nga niyo mga kamangyan, ayan, gaya na yung itsura, medyo namumuo-muo na siya. Grabe, sobrang bango niya, parang gusto ko nang kainin. Hoy, napaka-uwi. Na nga nila ang din ho, at kahit lumapit diyan na hindi man sobrang init, gawa ng tingnan niyo naman yung panghalo namin. Napaka-iksi, apakaliit, akala mo ay magaprito laang ng itlog. Aray, bali, haling-hina na nga nila ho kami sa paghahalo diyan mga kamangyan, gawa ng medyo mangalay din talaga sa braso. Kasi syempre kapag hinalo-halo liyan, mabigat din ha. At after ilang minutes nga niyo, tingnan niyo, napakaganda ng itsura, napaka-fluffy. Hoy, fluffy! Nakakamiss ho talaga mga kamangyan kapag garning nagalutuan ng kalamay, yung sobrang dami yung nagatulong-tulong. Kasi ho, syempre sandaan yan, hindi man yan yung kunyari gusto mo magmerienda, magaluto ikaw diyan sa inyo. Hindi man ho gayon, gawa ng kapag nagaluto ng gayan, kailangan talaga maramihan. Kaya kapag nag-crave ka, minsan sa bayan meron may mga nagalako-lako, kaso nga nila ang medyo madalang laang. Kaya ho dati nung mga bata pa kami, kapag may kalamay doon sa bahay, ay grabe, tawan-tawa na kami noon. Kasi ibig sabihin, may handaan sa kapitbahay na nagbigay ho sa amin. Tapos ho, kapag atingnan nyo pa yung kalamay, naka-plastic pa yun, tapos ang shape ay square. Ay, grabe naman. Dahil nga niyo, glutinous rice yung ginamit din ng mga kamangyan, iba yung texture niya kumpara doon sa mga nakasanayan natin na kalamay. Kumbaga eh, sobrang lumoy na rin. Dahil nga niyo, feeling naman namin ay okay na ari. Ah, palamig-lamigin na lang ho namin yan. Tapos mamaya ho, alagay na lang namin doon sa baunan. Gawa ng wala ho kaming nabiling plastic. Pasensya na kayo. Bali, nag-init nga nila ho si Kuya Julius nyo dyan, na rin nga ni hong dahon ng saging. Pansapin ho, din sa bilao. Gawa ng sa bilao na lang ho muna namin ari palamigin. Naglagay na rin ho pala muna ako diyan ng mantika para ho hindi man dumikit. Gawa ng baka mamaya mahirapan tayo sa pagtagtag. Aba, sayang naman ang pagod. Kapag nasalin nga ni ho namin na rin din mga kamangyan, para rin ho pala kami nagluto ng ube halaya. Doon naman ho, ang Nagamit namin na pampakulay, yun ho talagang laman ng ube, yung inahukay, yung lamang lupa. Ayad rin namin yun ng bonggang-bongga. Talaga yung mga alay din sa braso. Ay di ho sa ating kalamay, hindi man pwede gumamit ng laman ng ube. Kasi hindi na rin magiging kalamay. Pati baka makaapekto doon sa texture. Wow, texture. At para nga niyo ma-flat-flat ay mga kamangyan, ginamit ko na lang ang dini aring dahon ng saging na may mantika.
Sure.
O diga, napakaayos-ayos ng bilog diyan, ng itsura. Pero mamaya aguluhin din. Dahil nga ni ho, alipat doon sa baunan. Salamat. Sobrang natuwa ho talaga ako diyan mga kamangyan. Gawa ng para talaga siyang jelly ice kapag inibo-ibo. At habang inapalamig nga ni ho yun mga kamangyan, ari naman ho si Lunang Lagring dini, ay nagaluto naman ho para doon sa latik.
Mo.
Ari ho alagay doon sa ibabaw noong kalamay para lalong masarap. Depende naman ho sa inyo kung anong gusto nyong ilagay. Kung gusto ninyo ay popcorn. Hala, bakit naman popcorn? Pero yun nga ni ho, masarap diyan ay latik o kaya naman ay yung mani na tinudtod, yung prinito baga. Tapos akala ho namin mga kamangyan, kapag lumamig ari ay pwede mo na yung hati-hatiin baga. Kaya naman i-shape-shape mo ng square diyan. Kaso nga nila ay hindi. Lumamig lamang pero gayon pa rin, malumoy pa din. Kaya ang alam din namin ho mga kamangyan, yan ho ay inalagay pa sa ref.
F.
Overnight muna yan doon o basta mga ilang oras doon para raw ho mas masarap kainin. Siguro ay mas maligat. Wow, maligat. Ito din naman ho na may mga baunan din eh. O, ay di pwede naman din ilagay sa ref mamaya. Pero syempre dahil andin ho kami sa kubo at wala namang kuryente din eh. Wala rin hong ref, kaya baka naman, huy, hindi ka magaparinig. Makain pa rin ho kami niyaan. Gawa ng kanina, nasundot-sundot kami, nakurit-kurit kami diyan. Sobrang sarap niya talaga, sobrang lasa. Nung una din ng mga kamangyan, hindi ho talaga namin ma-imagine kung ano yung magiging lasa na rin. Gawa lang syempre, wala kami mga nilagay na mga gatas, mga condense, iba.
Pre.
Kahit naman ho yung normal na kalamay, hindi naman ho nalagyan ng gayon. Tapos ho, nung tinikman namin, arin ako, daig pa ang nilagyan ng gatas, sobrang creamy, basta ang linamnam. Wow, ang linamnam. O, siguro ay dahil dun sa glutinous rice, o kaya naman ay pag pinagsama-sama ay magiging gayon talaga yung lasa. Syempre may mga atulakin, ay kapag mga garniyong merienda, masarap po talaga diyan yung may mga gulaman, ikaw na mahihigop. Kaya kako, ay di magawa na rin ho kami din eh. Grabe, napakaraming time. Salamat. Ay, medyo buo-buo pa nga ni ho aring gulaman. Feeling ko expired na to. Huy, hindi. So ayan, bali naglagay na lang din ho ako dito ng konting asukal. Dahil nga ni ho yung kalamay natin ay kulay ube mga kamangyan. Kako parang maganda din sa palamig ay gawin na rin namin kulay ube. Dapat pala yung banana cue at saka yung maruya ay ube na rin. Ay grabe naman. Ari pa ho yung isa sa matagal talagang lutuin mga kamangyan, arihong sago. Kaya kanina pa talaga yung napakuluan. Yung ubos na yung kalahating sako ng uling, hindi pa yan luto. After ilang minutes pala mga kamangyan, ayan nga ni ho at medyo tumigas-tigas na ari nga ni hong gulaman. Syempre, shape-shape natin yan ng star. Ala, bakit star? Sobrang hirap. Pero yung nakasanayan diyan, square-square laang.
Nun.
Masarap din ho kasi talaga sa palamig yung gayaan, yung may mangunguya-nguya ka. Grabe, napaka-arte. Mga bata pa ho kasi kami mga kamangyan, syempre gustong-gusto namin yung gayaan kasi yan yung medyo afford-afford. Parang makakabili kaya yata niyan tig 2, tig 3.
Parang
Tapos oh, sarap na sarap na rin kami diyan. Pero yung pinakagusto talaga namin na maiinom namin, syempre yung mga soft drinks, Royal, Coke, Sprite. Kaso nga nila, ang sobrang mahal na nun para sa amin. Di ka madalas pag mabili ka pa ng Royal, alagay pa yun doon sa plastic tapos may straw. Kasi bawal mong iuwi yung bote. Sobrang dalang lang ho namin makakainom ng gayon. Siguro kapag nilagnat laang. Yung Yung tipong wala ka ng panlasa, saka kaatanungin kung gusto mo ng Royal, ng Skyflakes. Grabe naman. So ayan, bali nilagay ko na nga nila ang ari sa baunan mga kamangyan. Tapos nilagyan ko na rin yan sa ibabaw noon nga ni hong latik. Alam nyo, sa itsura na rin, parang na talaga akong gabenta sa labasan. Aroy ah. Pero sa tunay ho mga kamangyan, aba pwede pwede naman gawing business. Ay tingnan nyo naman yung itsura. Parang gusto ko na talagang magbenta para may pambaon ako sa mga magiging anak ko. Huy, napaka-advance, wala pa naman. Tapos nung bata pa pala ako mga kamangyan, gustong gusto ko talaga yung lasa ng kalamay. Ang kaso nga nila ang medyo mahirap talaga siyang lunukin. Kasi syempre sobrang lagkit, feeling ko nasabit sa ngalangala. Syempre kapag bata ka, pahirap ka sa mga gayong-gayon. Kahit naman ho ngayon, parang medyo nahihirapan pa rin ako ng very very light. Huy, napaka-arte talaga. Parang feeling ko kasi ang gusto talaga ng bibig ko yung mga lechon. Huy, total kami naman ay nagluto na ng merienda. Sabi ni rin ni na Lula, ay alutuin na rin daw ho nila yung mga hinog na saging dine. Gawa ng pag-apalipasin pa ng ilang araw, ay baka mabulok na. Aba, sayang din naman. Bali yung luto ho na agawin dine ay yung banana cue tapos yung maruya. Pero kakaibang maruya yung agawin. O, shala, may pagayon. Pero sa tunay ho mga kamangyan, nakakamiss din yung aabangan mo talaga yung alas 3 para makapagmerienda. Ngayon ho kasi, syempre kahit papaano ay kahit anong oras ka gutumin, o ay di makain ka lang dyan ng kanin. O kaya ay bumili ka na lang ng teacherya diyan sa labasan. Gayon-gayon. Dati ho kasi kami, maghahintay talaga kami ng mga magalako niya ang mga banana cue. Tapos apakaulok-ulukan pa namin nung si nanay. Presyo ho na ng mga inala ko, mga piso, dos. Pero syempre malaki na rin yun kasi pandagdag na yun sa baon. Pati syempre ilan kami magkakapatid o pag lahat yun nagpabili, malaki din pag kwinenta. Syempre tuwan-tuwa na ho kami nung kapag binilang kami ni nanay. Tapos minsan, syempre may mapunta doon sa bahay, makikichismis. Yun na yung way namin para kami ay makahingi ng kwarta. Syempre may bisita, hindi man yan makakatanggi. Minsan syempre nahiya si nanay na pagalitan kami doon sa harap ng bisita. Matanggihan na malambing yung boses niya, nasabi na mamaya na. Pero syempre kami ay bilang mga alipin ng salapi, alipin ng salapi. Magpakapilit kami, magaiyak kami doon sa harap ng bisita. So si nanay mapasok doon sa bahay, tapos bigyan kami ng kwarta. Pero nakurit na kami noon. Sabi nun, sinabi sa inyo, huwag kayo mahingi kapag may bisita. Grabe ang mga ugali ninyo, nakakahiya talaga kayo. Syempre tahimik na lang kami noon, pero ang mahalaga, nabigyan kami ng pera. Huy! Hindi ko talaga ganyan yung itsura ng maruya sa amin mga kamangyan ha. Talagang marami lang silang time, kaya ganyan yung ginawa nila. Dahil madali lang naman ho rin lutuin mga kamangyan. After ilang minutes, ayan ho, at naluto naman na rin lahat. Grabe, pag hindi pa kami nabusog na rin. So ayun, sa wakas ay nakumpleto na rin mga kamangyan. May ube na, may banana cue, may maruya, may palamig. Kaya ayan nga ni ho, at tinawag ko na ho yung mga kasamahan ko din. Eh, kako ay magmerienda na ho kami. Kapag ganun yung mga kamangyan, abay, alam nyo na ho, kayo ho ay pumorna na din eh, at sabayan nyo na ho kami magmerienda eh, for the go. Pero alam nyo ga ho mga kamangyan, napapansin ko kapag mga probinsya, madalas talaga merienda yung mga mabibigat sa tiyan. Mga kakanin, mga puto, sinukmani, bibingka, kalamay. Yun yung mga gustong-gustong merienda dahil nga ni ho, mabilis makabusog. Ngayon ho kasi mga kamangyan, may mga nagalako pa rin naman ng mga kakanin. Kaso nga nila, hindi na kasing dami ng dati. Kasi ho ngayon, ang dami nang nauso, pati yung mga milk tea, mga kung ano-anong klase ng pagkain. Kahit anong magsiuso ng mga pagkain ngayon, hahanap-hanapin pa rin talaga nung katawan mo, nung bitaw ka mo yung mga merienda before, yung mga pagkain dati. Grabe, napaka-OA. Pero yun nga yung mga kamangyan, balik na ho tayo din sa kalamay ube. Sobrang nagustuhan ho talaga namin yung lasa. Kasi nga ni ho, kahit marami yung kainin namin, hindi siya nakakasuya, hindi nakakasawa. Katulad nga ni ho nung normal na kalamay mga kamangyan.
Kamangyan, hindi rin ho ari mabilis mapanis. So maganda rin ari na may stock-stock sa bahay para pag bigla kang nag-crave o mapunta ka lang dyan sa ref, makuha ka lang. Grabe! Ito pa nga niyo mga kamangyan, sa susunod ho, magaluto ulit kami ng garne. Gawa ng kahit si tatay, si nanay, si lula, yung mga matatanda ho din eh.
Yung Uy!
Ay natuwa din ho doon sa lasa. Ay alam niyo naman ho kapag mga ganyang edad na, medyo choosy na rin ho talaga sa pagkain. Ayaw nila ng sobrang tamis, ayaw nila ng sobrang alat, ayaw ng matabang. Talaga ay dapat perfect. Uy, perfect! Kaya nga pag nagugustuhan talaga nila yung mga inaluto ko, sabi ko, sige na, pag-asawahin niyo na ako.
Perfect.
Uy, napaka-advance. Tapos napansin ko rin mga kamangyan na mas mahirap po lutuin yung normal na kalamay kumpara ho dito sa kalamay ube.
Wow.
Wow, yung normal na kalamay, maligat yun, so mangalay talaga ng bonggang-bongga sa braso. Ari naman yung kalamay ube, mangalay din naman, pero hindi naman sobra-sobra. Kung hindi pa rin ho kayo nakakapag-try magluto ng garne mga kamangyan, ako na ho yung nagasabi sa inyo, itry nyo na ho. Pag natikman nyo, baka araw-arawin nyo na. Huy, napaka-OA. So yun na mga kamangyan, mamili pa rin ako ng bibigyan ng gift. Basta i-follow nyo lang ang ating page at i-share ang video. Ano? So hanggang dito na lang ang ating video at kami magamerienda pa din ng bonggang-bongga. Bye-bye, love you. Huy!